Baka naman tinanggal natin ang kompetisyon para ang maiwan na lamang sa drug trade ay yung mga nasa kapangyarihan. Yun ang nais kong sabihin. Oho, ayaw po natin mahulog ang bansa sa droga. Ayaw po natin yan. Pero ayaw din natin na ang buong Pilipinas maging killing fields, na pumatay tayo, ah, na hindi sinusunod ang ating saligang batas. Dito po ay atin nang nakita. Nung tinanong namin, oh, bakit binaril to? Bakit pinatay ito? Sapagkat order po ito ng aming nakakataas. Kahit po ba ang order na nakakataas ay hindi ayon sa saligang batas, susundin ng ating mga law enforcers? Eh, ano po ang sagot ng ating mga ibang law enforcer officials? Hindi po. Dapat sundin ang saligang batas. Oh. Ang ating Senador Bato de la Rosa, nung tinanong siya, ayaw naman niyang humarap sa amin. Pinapaharap namin para maging malinaw lahat ng bagay. Anong ginagawa niya? Nagpupunta sa media. Kung ano-ano pinagsasabi niya. Sinisipa niya ang mga kapulisan na alam nila ang batas. Oo. Hindi nila dapat sundin ang nakakataas sa kanila kung naniniwala sila na hindi ito ayon sa batas. Pero sinunod eh. Di ba? Now, yet, kahit na po sa kanyang mga bagay, mga kababayan, I am not without hope. Oo. Mga kasama, the Quadcom was not convened to chase imaginary shadows. We are here because lives have been lost, because families have been torn apart, because organized crime operating under the guise of legal businesses has found protection in our own institutions. Because a few law enforcers, hindi namin nila lahat, a few law enforcers have chosen to become instruments.